Good morning, good morning. Masarap ang tulog ng dalawa. <laughs> Uh, si Kuya Junior sa Ate Lisa.
Sa
Nag, uh, naghihimay na ng kwan.
Tayo, guys.
Ay!
Yung ulam namin ay uh, talbos ng ampalaya. Ayan. Ano yung tilapia? Ano ate? Wala kamatayang tilapia.
Mm-mm. Tapos itlog.
Ay, tapos itlog.
Mm-mm.
Nabura ma.
Ah.
Ay mo.
Panahog natin sa yung pala yung
Ito, sahugan natin to.
Ah.
itlog. Ay, yung palaya.
Ako ay magpipiruyo na. Ay, magpipiruya. Gawa ni Kulot saka ni Kuya Junior. Gawa ni Kulot yung handle. Gawa ni Kuya Junior may piruya. Busy-busy Kulot. Kita nyo naman. Nagwalis na. Nagpatapos magwalis.
Walang gawain, George.
<laughs> Lumalap, lumalaki ang mga muscle. Kakao.
Kakauga.
<laughs> Yung gansa oh. Tingnan, dalawan ko nga kamote. Mabubuhay to. Oh, may, tal may talbos eh. Tanim ni Kulot to. Yeah. Ha? <laughs> Eh. Ay, kamote oh. So, yun mga kagala. Mag, uh, mag, maglilinis na muna kami. Kaya yung mga pupunta rito, sa mga pamangkin ko, sa mga kapatid ko, sa mga hipag ko, at kung sino man pumunta rito, kung sakali, eh, panatilihin nyo na kung malinis tong uh, lote. Yun lang naman ang hiling ko. So, maglilinis na kami. Ginawa na ako ng peru yan kay Junior.
Nasa roll.
At asarol. Ay.
Das pa na. Nakapak.
Ganda na ginawa mo na to, Kuya Junior.
Ha?
Tapos ginawa na ko na handle. Oh, kuha-kuha.
Eh, hindi ko linakyan yung kwan. Yang kwan niya. Parenya niya.
Oh. Yun na. Walang kahirap-hirap oh.
Ay, dyan sa kabila, di ba nababalaktak?
Oo. Kasi matibay ito. Heavy duty ito ginawa mo.
Lugar yan eh.
Baka lima na yan ako eh. Buhay pa to. Yung pati ginamit sa Papa Ren, dito tinatakot sa lolo. Ito, sa Papa Ren ito ginawa. Talagang design talagang ito dito ang iniipin sa kabila.
Yan o, pwede dyan na itambak yung mga kwan para bumabaw yan.
Dito ba yaw? Ito, dito ano?
Mga makakalaykay. Mga damong mabubulok.
Dito, ibabaw na na ba yaw?
Oo. Yan, tapos pagka natuyo, di pwede natin yung sigaan.
Hmm. Pwede pang panda mo eh.
Ba?
Pwede pang panda mo. Oh. Ito naman. Ay, na. Luluto na ng almusal si Ate Lisa, walang kamatayang talapia. Ano yan, inabraw?
Oo.
Yan, dininding ulit. Medyo maaraw na maambon. So siguro isang buwan siguro, basil-basil na. <laughs>
Parang nagkaano ito eh. Gigi.
Kami, ang oras ay uh, seven twenty-two ng umaga. Ayan. Nagluto ko sila ko Junior ng dining inabraw na ampalaya na may sahog na konting tilapia.
Kinunti mo pa yan.
Ayan, may fried egg. Merong abnoy. Ayan, sili oh.
Kolokoy.
Sarap ng sinangag ko. Tapos may view ko na ganyan oh. Oh, mamaya maliligo kami oh. Maaraw ka naman. Ayan, maaraw na. Hmm. Nakain na.
Pero nakataas sa sumpa, oh.
Hindi na nakapikit.
Kung saan ba dadaan ang tamang landas?
Talipapa, oh. Sa dulo, dulo ng Umiray, maraming bilihan dito. Oh, ayan, oh. Ah. Ah, may, may okra din dito, okra. Dito. Daming bilihan dito. Ah, tara. Maraming talipapa rito. Ang daming bilihan, oh. Ha? Daming bilihan, oh. Kami eh. <coughs> Si Madam namili. <laughs> Ano ba yan? Pakita mo yung lambanog. Lambanog, oh. <laughs> Namili kami lambanog. Tapos gulay, eh, no? Yung buko, napulot lang namin yan. Basta, oh. Ano ba yun? Ah. Eh, di na magtayo ng tent dito. Ang lamig na dito. Aliwalas na. Yung buko sa kalsada, oh, yung kaso wala laman. Tunay yan, pang chaser lang. Linis ako si.
Lumpiang, ano, lumpiang isda.
Oh. <laughs> Lambanog, wala na kami pambiling M P. Lambanog na lang.
Dapat ganito na lang yung binili natin.
Oh, parang susat. Hindi, tingnan natin kung mas, mas masarap.
Ay, masarap. Tignan mo pag nababad to. Tapos may lamig.
Ano yung gabi? Ay, bango. Mabango.
Mas lalo na pag nalagay natin to. Hindi natin malalagay lahat to. Saan ba yung lininis mong kwan?
Ilang minuto tinatakbo yung kulot?
Eh? twenty-five minutes? Kung yung takbo ka, oh.
Hmm?
Hmm. Kaya mangnangang ka. Bati ka na ng garuda, no? Ah, makikita niya na yung view.
Hmm.
Dito sa Dingalan.
Na, ma, makakamagkano tayo dyan, Baw?
Kung isang daan isang piraso noon, kasi yung binili mo one hundred ninety, di ba?
Oo.
Yung nakita ko nga kanina ito.
Lumpia. Lumpiang isda.
Ah?
Tilapia. Uh, luto, gawa ni Ate Lisa. Uh, lumpiang isda. Ayan. Ito, paksiw na kuan. Paksiw na isda na may gata.
May sili.
Hmm. May sili yan.
Walang hanggang fried rice.
Sasawa namin. Oh. Picture na natin. Sa ano, munisipyo ng uh, Dingalan. Ayan. Oh. Dito pala bayan. Ah, ito.
Bayan.
Ayan lang. Gala.
Tago lang talaga sa kanila, no?
Tago, dito pala sa loob. Diba, tignan mo kahit yung mga kwan ng pulis. Kaya pala doon sa dinadaanan natin.
Oo. Ah. Tayo sa tambayan ng Dingalan Part, eh, oh. Dingalan. Hmm. Dwarf na dwarf coconut. Ito, oh. Ang, ang ganda po pala. Ito, mga dwarf coconut.
Yung mga tali lang yan, kung tutusin, nakasahid sa lupa yan. Hindi na namin mabait.
Ito yung mga dwarf coconut, babo, abutin mo lang.
Oo. Yung mga tali ito.
<laughs> Ang ganda naman.
Tutusin, nakasahid sa lupa. Pag pinawalan ko ito, nakasahid sa lupa yan, unang ko na. Talagang mga nakasahid sa lupa.
Ilan taon na po yan?
Pagkaapat pa lang yan.
Well, ano yan, di makagat.
Sabay-sabay yan, kasi pag pinagtataga. Hmm. Hindi pa ba ito? Hey, ganyan lang yan.
Ano yan, picture mo ako. Ito, ito lang oh, abutin mo lang, Diyos ko.
Di ba yaw, parang pagka nag-video ka, parang nakahiga.
Yung mga nakahiga nga yung kanya, ito yung kanya.
Higa.
Hey!
Ganda oh. Ay, parang nakahiga.
Ah, nakahiga na, namimitas, nakahiga.
<laughs>
Grabe, oh. May nabubuhay na buhay, oh.
Ang ganda oh.
Yung kahirap-hirap na dito.
Oh, tingin ako ng kwan, yung may buko, wala pa.
Agad, baka. Ah, thank you po.
Tingin ako ng kwan, may laman. Kasi di ba sa kukunin, kukunin mo agad di sayang, baka matigas na eh.
Yung picture parang nakahiga doon.
Opo.
Tapos ganito lang kalaki, kasi hindi lang ako, hirap.
Ang dami niyo po palang tanim ano?
Dami, oh.
Oo, dikit-dikit lang eh, kasi maliit yung lupa ko.
Maluwang na nga po itong lupa niyo.
Nabenta niya raw yan, pero free siyang magtanim. Sa kanya daw yung mga kuwan.
Ay, dyan. Hmm.
Nabenta ko sa pare ko yan, tiga Bulacan.
Hmm, parang pasya.
Mag, ilang square, ilang square meter yan, tatay?
Bali, six hundred yan.
Magkano, magkano lang po naibenta?
Mura pa noon, one two pa lang benta ko noon, eh ngayon five thousand na. one two lang isang square meter, eh ngayon five thousand na.
Hmm.
Yan sa kabila, five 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 yan. one two pa lang noon. Pinapagamot ko yung may stroke ko na nanay ko.
Tay, maraming salamat po.
Thank you po, ha.
Ano po pangalan niyo, tay?
Ha?
Ah, pangalan niyo po?
Totoy lang, kuya.
Totoy, kuya Totoy.
Totoy.
Pagka kailangan pa po, dadaan pa kami.
Oo, dalawa ko dyan.
Ah, salamat po, tay, ah.
Oo, sige.
<laughs> Nakakatuwa na may buko. <laughs>
May binunga na yan. Ay, pinuputo ko na lang. Pag magbubunga lang na.
Pinapatag namin, may camera pa yung <laughs> ano, high-tech. Oh. At high-tech ang pinapatag namin. Ah, pinapa, ang pinapapatag lang yung kwan. Ah, saan ka nakakita ng pinapapatag yung Hilux? Oh, putik oh. Oh, sige pa, patag na. Ayun oh, ito, pinapatag namin yan oh. Oh, saan ka nakakita Hilux ang pinapapatag? <laughs> Tama naman. Ayos na yan, patag na yan, bossing.
Ayos na ba yan?
Oh, patag na. Electrical. Electrician namin. Ano ba yun?
Hindi ba yung matagal
Oh, magawa kami ng uh, linya ng kuryente. So, kinabatan ni Bayo ng wire. Itong wire na sarili, itong rep. Tapos, syempre, wala, hindi na kami gagamit ng extension wire. Meron sariling wire ang ha, mga saksakan. Tara! Ayan o. Tara kulot. Tapos ito, handa muna namin. Handa muna ni Lodge ko yung paligid.
Diba? Wala ka na mo.
Hmm.
Ano ko dati?
Isda oh.
Ano ka?
Magkano po yan ate?
one sixty po. Ano tanghala mo?
Ah, isang supot po na ganyan.
Opo, isang kilo po to.
Isang
Ah, tapos lang namin maglinis.
Ano
Naglinis kami ng bakuran uli. Ah, maghapon kami naglinis, maghapon kami nagdamo. At si Bayo inayos yung elect uh, electrical. At kami ni Kulot, uh, nagdamo kami ni Kulot. So tamang hugas naman kami ngayon sa dagat. Eh. So magdadagat kami. Maliligo kami ngayon sa dagat. Ito muna kami. Ah. Ah, picture ko yung dalawa.
Nakakarating ba dyan? Grabe. Ano? Okay na ba?
Ang liwanag kayo ni Kulot.
So, ayan.
Tatay ako.
Ayan. Ayan. Okay na yan.
Hello! Hi! Mga bagkit! Ah! Hi! Balik!
Dan, tumakya! Kaya!
Muna, muna. Mamulot na lang kaya tayo ng talangka.
Bilis lang, two minutes lang, two minutes.
Okay.
Ay, laki.
Ala! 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 Nervous! Ah! Ah!
Ang lalaki ng alon. Ayoko na, malalaki alon. <laughs> Ang lalaki, ayoko na, nakakatakot.
Nakalalaki ng alon na Tatabunan ka na doon.
Ha?
Buti tumakbo, tatabunan ka. Tatabunan ka na.
Ang laki.
Tara na.
Baboy ni Ramon, nabili namin dito sa Umiray, oh. Baboy ni Ramon yan, oh. Native, native. Dito sa Dingalan. Hmm. Yun, oh. Tapos, nag-iiyaw ka.
Baboy na mo.
Oh. Oh, tapos si Beo, yun ang ginagawa, oh, electrician. Oops. Napakalinis na, oh. Oh. So, saan ka pa? Mataas.
Basta nagkukuto ko na.
Pineta pa.
Eh, si madam, oh.
Ah.
Si madam nagkukuto na lang, oh.
Nagkukuto ko na.
Saan ka pa?
<laughs> Oh, ilaw pa, yun, oh.
May ilaw na.
Hindi na kalat-kalat, ano.
Okay na. Hmm.
Kalinis bayaw.
Ito ba, itapon ko na sa kwan?
<laughs> Hindi na, hindi na nakakalat, no.
Eh, yan. Ito ang gusto ko rito. May laruan ako eh.
Oops, oh. Linis na, oh. Oh. Nasa, oh. Oh. Ginawa ni Bayaw, oh. Oh, elect- electrician na, engineer na, lahat na lang, pinasok ng trabaho.
Eh, ito oh, pala. Meron pa palang dalawa.
Ah.
Bukas na magpukpok. Masama. Dito.
Ayun, oh.
Dito ko ilalagay.
May saksakan na rin doon, nandun na rin, meron na rin ng ilaw doon. Wala nang problema, hindi na kalat-kalat, ano ba yun?
Hmm. Yan ang kainaman niya. Ilagay mo sa...
Siya nagawa niya, no.
Ate ni, magaling mo lang.
Oh, natulingan. Ayan, oh. Tulingan. Oh, ito na yung baboy. Yung baboy na native.
Kastala.
Sarap.
Sisig.
Eh, sisisig ni Kulot. Sarap na naman. Inom na, inuman na natin, oh. Native yan. Sarap.
Carbon Lodi.
Carbon. Yung na native na baboy. Sarap. Bagay na bagay sa akin.
Tapos nilagay ko kalamansi, oh.
Naman yung okay na sa'yo yan.
Ba, sarap. Ito yung ano, anong dwarf, oh. Malaman din siya sa kamasabaw pa, ano.
Hmm.
Saka, kuwan, yung bunga.
Oh, oh, kono.
Oh. Nakakatuwa kulot. Hanggang kun lang, hanggang bewang lang. Yan yung dwarf, oh. Oh, maganda rin.
Bakit?
Pang sarili-sarili lang natin, ano. Pag lumaki.
Talagang may pinagyayabang din ba yun? Hmm, ganyan.
Maganda.
Ito yung pulot ano.
Na kami, start na.
May tubig ba ta?
Ayan, nakahanda ng pulutan. Papakita ko sa inyo yung pulutan.
Uy!
Ito. Saka yung chaser namin. Ayun, sarap naman ng native na baboy kulot, oh. Ayan, papakita ko sa inyo. Baboy, dinuguan na baboy.
Ni, bakit? Kumuwag naman na.
Ito yung uh, inihaw na baboy. Uh, pinya. Pinya na galing sa freezer. <laughs> Ito tulingan, fresh yan. Huli, huli sa dagat yan. Oh. Tapos lumpiang uh, isda.
Nakikinig din siya, no?
Mm. Kain tayo, adobo.
Kaya lang yung sa yung babay mo.
Ay, inuman na pala. So, inuman na. So, si Junior magsasara. Okay, Junior, sara mo na. Paano ko na? Ni... Ni Madam. Ay, ay magkatero na naman kayo.
Eh, siyempre.
Atay napuuran?
Oh.
Ato na puran.
Ah, sarap.
Pwede sana napuuran.
Lumpiang isda. Ay, ate, anong kanyan kasama ng isda?
Ano?
Lumpiang tilapia.
Celery, tsaka bell
Tilap.
Carrot.
pepper, carrot.
Carrots, ah. Yeah. Saka secret ingredients. Yeah.
Mm. Sibuyas, paminta.
Mm, sarap. Tingnan.